Ito ang pinakamalaking lollipop sa buong mundo!
Oh, meron naman akong malaki. Ayan. Oh.
Hmm? Diyos, kaliit. Mm.
Hmm, maliit pero masarap.
Oo, magantay ka! Kaya may hinanda ako!
May nanda.
Huwag kang... Mm, ang sarap!
Hmm.
Hampasin ko yung ulo mo!
Hmm, manghingi ka.
Hindi, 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 hindi ako manghingi dong! Kaya may hinanda ka dong!
Masarap nga eh. Hmm.
Nagmasid-masid lang ako sa'yo dong!
Nagmasid-masid.
Na ganyan-ganyan. Kaliit mong pinalabas mo.
Hmm. Maliit pero masarap naman.
Ma mag-relax ka! Ano masarap? Ano ba?
Masarap to.
Pangit mong lasa niyan! Masarap!
Anong pangit? Orange flavor man to.
Orange! Dilaw nga!
Orange flavor. Orange flavor.
Ang bobo talaga! Yang dilaw dong!
Orange flavor oh.
Kinig ka!
Hmm.
Ang dilaw, chocolate yan! Wala ka talaga!
Hindi yan orange flavor nga eh. Hindi yan chocolate.
Dilaw nga! Ano ba yung dilaw sa inyo dong?
Ilaw.
Chocolate man yan.
Hindi, orange flavor nga eh.
Wala.
Oh. Hmm.
Hindi nga yan orange, kaya hindi man yung orange kulay niyan.
Ay, masarap.
Dilaw yan, kaya yan tinatawag ni chocolate flavor. Huwag kang tanga dong!
Chocolate flavor na.
Ay.
Orange flavor man to.
Ang orange yung ito! Mm, yan ang orange! Tanga-tanga mo talaga!
Uy, kukuha mo yan.
Orange yan! Yan sa'yo, yan ang chocolate!
Orange to. Ano chocolate?
Chocolate! Bobo ka, bobo talaga!
Orange flavor to. Yan ang sa'yo, kukuha.
Kahit anong gawin mo dong, malaki yan sa akin!
Hmm. Malaki nga, pero orange flavor man sa akin.
Hindi nga yan orange! Chocolate nga! Orange! Oh, yan!
Orange flavor nga eh.
Kahit anong gawin mo dong, kay malaki ba sa akin?
Oh, mayroon naman akong malaki.
Kumpara yan sa'yo!
Oh, mayroon naman akong malaki.
Wala talaga yan dong!
Oh.
Wala yan! Pangit mo yan!
Pangit.
Ba't pula kulay niyan?
Mm, masarap yan, hindi yan pangit.
Ah, paano? Hmm, sarap mo talaga ng sa matamis.
Matamis-tamis.
Paano magtamis yan? Na-expire man yan siguro.
Expire ba? Hindi yan expire, bago yan.
Bago. Oh, nag-amoy-amoy na oh.
Ano amoy?
Ay, tayo. Oh, wala dong.
Amoy masarap. Amoy masarap nga eh.
Oh, oh, yan nga. Putang lagay na natin ganyan.
Oh.
Kahit anong gawin mo dong, kay may hinanda man ako.
Oh, nanda.
<laughs> Pag ganyan-ganyan lang ako, pero may, may hinanda ako dong.
May nanda ka eh.
<laughs>
Malaki naman yan. Oh.
Oh, ano nga, ano ka ngayon?
Oh, meron naman akong malaki.
Ano ka ngayon?
Oh, ayan.
Oh!
Oh. Meron naman akong malaki.
Hindi mo talaga pa na...
Sabi mo, malaki sa'yo.
Alam mo ba, hindi mo talaga ako panalunin! Kahit anong gawin ko, ma...
Ano hindi, anong hindi ba nalunin?
Naka, nakaganyan ako, pinalakihan mo talaga!
Naka, nakabili lang ako nitong malaki. Sadyang maliit lang nabili mo.
Talaga ako sa'yo, dong.
Hindi pa nalunin. Eh, napanalo ka na nga eh.
Tapos, oh, nanggaya ka, oh! Pati pa naman takip, oh, nanggaya ka!
Anong gaya? Oh, yan nga ang balot nila sa binilihan ko.
Ay! Wala ka talaga, dong. Hindi ba niya magbagsa?
Anong wala?
Oh, sige! Mm, itabi mo, kay...
Anong wala?
<laughs> Itabi mo yan, dong!
Oh, sabi.
Ito ang pinakamalaking lollipop sa buong mundo!
Oh, meron naman akong malaki. Ayan. Oh, sabi mo, malaki sa'yo. Ayan, malaki sa akin.
Dapat pinalabas mo na yan kanina!
Oh, bakit ko ipinalabas?
Buwag ka talaga!
Sabi mo, may malaki sa'yo. Bakit ko ipalabas to?
Nagigil ako sa'yo, dong! Nagigil ako talaga!
Ipalabas mo.
Sa akin to!
Uy! Uy! Hindi yan! Akin yan! Uy!